Good morning guys. Flex lang natin tong bagong gawa nating griller. Medyo nag-modified lang ako ng konti. Tinesting natin yung 24T na sprocket. Yung mga una ko kasing ginawa, gumamit lang ako ng 16T. Ayan na. So napansin ko medyo mabilis ng konti yung pag-ikot ng skewer. Kaya ang ginawa natin, pinalitan natin siya ng 24T. So ngayon ko lang siya ginawa. Medyo nahirapan ako ng konti rito kasi ang hirap tanggalin ng lock. So yun yung doon ako tumagal sa pagkatanggal ng lock niya. Pero hindi naman tayo papayag na hindi natin magagawa. So ang design nito dapat pang limang stick na to or limang skewer. Kaso ang request ng client, pabo daw ang kanyang ililitsyon. So hindi kakasya kung gagawin natin limang stick. So ang sabi ko sa kanya, gagawin ko lang tong tatlong stick para magkasya yung pabo mo. Kunwari, sa isang skewer, isang pabo, so may tatlo siyang pabo na pwedeng ilitsyon. Tapos meron yan sa taas pagpaluto na yung pabo. So makakapaglitsyon siya ng 6 na pabo. So pwede pa rin naman gamitin sa manok, tatlo sa isang stick or dalawa. So makakapagluto siya ng 12 manok sa ihawan na to. Dito nga pala sa griller natin, gumamit lang tayo dito ng wiper motor. So yan naman lagi natin ginagamit, no? Kasi matipid sa kuryente. Tsaka subok na subok na natin to. Sa lahat ng ginawa nating griller, ito lang ang ginagamit ko. 100% working. So far, wala pa namang mga reklamo yung ating client. Kaya tiwala na ako dito. So yun yung ano natin. Tapos 12 volts lang siya. So matipid sa kuryente. Pinatatakbo siya nitong power supply na 12 volts, 12 volts 30 amperes. So ginagamit ito sa CCTV. So pero ito na yung ginamit nating power supply para mapagana yung ating griller. So yan yung kabuuan ng ito, finished product ng ating lechonan ng manok or pabo or kahit ano pa man. So ito ay modified or customized. So willing tayong mag-customize doon sa preferred design ng client. So tumatanggap tayo ng customized design. So sa mga gusto pong magpagawa, PM lang po kayo. Pag-uusapan natin yung presyo kung pwede tayong magkasundo. Hindi naman ako talo, hindi ka rin naman talo. Pero pakikinabangan nyo to kung kayo ay mag-business ng lechonan ng manok. So nakita nyo naman yung ating gawa. Medyo Malinis na yung skewer. Hindi kagaya nung ibang nakikita natin na yung gear nandun sa skewer mismo, no, nandun sa stick. Medyo madumi ng konti tingnan. So itong ginawa natin, mala Andok's ang datingan, no? Walang dungis yung stick natin pag tayo ay naglechon ng manok. So para po sa ating mga kliyente, maraming salamat po, lalo-lalo kay Sir Asmad. Binigyan tayo ng trabaho. So nagtiwala siya na magagawa natin ng maayos. So far, na-deliver naman natin siya ng maayos. Ito nga pala ay sa Barangay Concho sa Trece Martires. So hinatid natin siya kaninang umaga at nagustuhan naman ng client natin. Sa mga followers nga pala natin, pasensya na, medyo natagalan yung upload natin at naging busy tayo, no? Ang daming nagdaang mga holidays, so hindi tayo nakagawa ng video.